Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Dolf Reyes T V, and welcome to my vlog. So yun na nga guys, no, uh, sa nakikita nyo sa title, eh, paano natin magiging or paano natin gagawing C C T V ang ating phone, or paano natin mamonitor kung sino ang gumagamit ng ibang phone, kung sino ang gumagamit ng isang phone na gusto natin makita, regardless kung nag-Facebook, kung nag-YouTube siya, or kahit anong ginagawa niya, without knowing na nakikita natin sila or nakikita natin siya. And most especially, naririnig natin kung anong pinag-uusapan nila. <clears throat> So, eto guys, nag-ready na ako ng dalawang phone. Nag-ready na ako ng dalawang phone. Ito si Vivo and ito rin si, si iPhone. Kaya dalawang phone yung ginamit ko kasi yung app na to ay dito na naka-install. Ang pangalan ng app na to ay ilalagay ko sa description box sa baba. Pero ang pangalan mismo ng or ang app na to ay trackview. Nasa description box kung ano ang i-install natin or eto siya, kung paano natin i-install. Okay na guys. So type nyo lang dyan at uh, trackview, then iPhone earn or Android, available siya guys. So <clears throat> eto. Eto si Vivo, like for example, uh, like for example kay Vivo, no, uh, GCash tayo. Nasa GCash tayo ngayon ha. Dito ko siya ilalagay. Dito ko siya ilalagay sa sa gilid ko lang. Yan. Yan, nasa GCash, no? Nasa GCash siya. Dahil eto nakasync si si Vivo kay iPhone, check natin. Ito yung ayan, no, pipindutin nyo lang, nakita ba? Basta yung cam, parang camera. Pipindutin lang natin siya. Shiren! Di ba? Di ba? Ito yung, ito yung, ito yung, ito yung minomonitor natin kung nasaan, or ito, kung pansinin nyo, nasa GCash siya. Pero, ayan, lalagay ko siya sa baba, sa taas, pakita natin. Lalagay natin sa baba, <laughs> sa taas. Ayan, di ba? Nakaharap siya sa atin. So, makikita mo kung sinong gumagamit, regardless kung anong ginagawa. Kung nag-GCash, kung nag-Facebook, lagay natin ulit sa gilid. Pero, same, same, nang makikita mo siya sa iPhone. Then, hindi lang yun guys, dahil pwede pa nating i- Rotate yung camera. I-rotate natin yung camera. Ito. See? Ay, <laughs> malabo kasi. Yung ring light ko na kung nakikita nyo ako guys. Ayan. Ibababa ko. Ito na ako. Ayan guys. Yan yung trackview. Yan guys. Oh. Diba? Dalawang camera. So yun guys. Malalaman natin kung sino ang gumagamit ng phone natin. Most especially, <clears throat> pag nawala yung phone, pag hindi natin makita kung nasaan. Pag hindi natin makita kung nasaan, at malalaman natin kung nasaan mismo yung phone dahil meron na rin diyang, kung manonood kayo sa mga dati kong vlog ay meron akong Life three sixty na ni-review na app. So dito, nandito na rin siya. And makikita natin kung nasaang lugar din siya. Nasa sa gitna siya. Sa gitna guys. Medyo, medyo ano lang. Eto, tong gitna na to. Yan. Pag pinindot natin yan, dahil magkasama naman kami nitong Vivo na to, na nandito, ay malalaman nyo pa rin kung nasaan. Yan guys, sana nakatulong sa inyo yung video ko na to at kung nakatulong sa inyo, i-download nyo na trackview. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe and click the bell po and click the bell button para hindi mo makalimutan ang mga susunod ko pa na tutorial video na ituturo sa inyo guys. Sana makatulong sa inyo to at huwag naman sana natin gamitin sa mga kasamaan at sa kung ano pa man ang gagawin nating masama. Dahil, <clears throat> dahil uh, take note, hindi alam ng both, hindi, hindi alam nung, like for example nito, nitong Vivo, na minomonitor na siya nung iPhone. Hindi alam nung Vivo na minomonitor na siya ng iPhone and vice versa. And, and kailangan parehas na Gmail. Parehas na Gmail pagka magla-login ka na. Dahil pag hindi parehas na Gmail, hindi siya, hindi natin matatrack o hindi natin makikita at hindi mangyayari kung ano mang nangyayari ngayon dito sa phone na dalawa na hawak ko. Si Vivo, pwede niyang i-monitor si iPhone or si iPhone, pwede niyang i-monitor si Vivo. Yon, ulit, sana ay nakatulong sa inyo ang, ang tutorial video ko na to at kung nakatulong sa inyo, ay bigyan niyo naman ako ng isang like, isang comment, kahit wag ng comment, mag-subscribe na lang kayo. I-download nyo na to kung naghihinala ko sa asawa mo, sa boyfriend mo kung nasaan, sabihin mo lang sa kanya ay i-download mo na to kung naghihinala ka. At ako kasi tinuturo ko sa to dahil alam ko naman na <laughs> nawawala ako. Yan guys, sana nakatulong sa inyo yung video ko na to at kung nakatulong sa inyo ay huwag nyo nang kalilimutan mag-subscribe and click the bell button. Ganito na lang. Bye! Thanks!